Magandang umaga. Adi ako sa akong lugar sa Labisares. So adi kami sa may Pariguan. Ah, di man no? Bakawan. So yan. Ah, nagbulukan siya ang cellphone ko, waray di kwan. Waray di signal. Ano ko bas. Marami kayong makikita dito sa Pangpang. So, so malalim na ang susunod niya na ano. Ayan o. Maraming lato dito mga kalakbay. Kung gusto mo makakuha, punta ka lang dyan sa maalon na yan. Maalon talaga ngayon. Ayan. Ayan mga kalakbay, dito, adinak. Dito lang sa Pangpang. Katakot, diba? Wow. Yan mga kalakbay, oh. May namimingwit. Kalakbay, adi, lato. Ah, lato ini, lato. Ah, ayan, oh. Lato. Ayan. Lato ini, lato. Hmm. Wow.
Diyan sa maalon na yan, marami kang makikita dyan. Kasi kunti lang ang uh, nag-ano dyan, nangunguha ng mga shell. Kasi nga nakakatakot. So pag uh, walang gaanong alon, yan, dyan sila. Yan. Marami mga shell dyan. Sa namimingwit. Tanungin natin kung marami na sila nabingwit. O anong isda ang nabibingwit niya dito sa pangpang. Yan. Kasi isipin mo, namimingwit sa haba ng ilaliman at saka malakas ang alon. Wow. Wow. Yan lang yan. Wow. <laughs> Tay, may, may nabingwit ka na? <laughs> Mo pa kami nabibingwit kasi ton. Kaya mo na daw yung mga abatong isda. Ay, ano? Yung mga, wow. Nabibingwit kayo ninyo. <laughs> Yan, ayan mga kalakbay, oh. Ayan mga namimingwit si tatay, kita mo may naku, may ada na huhuli din na natakop, isda. Oh, isdang bato. Ayan. Si tatay, marami, marami na nahuli sa pamimingwit niya. Ayan, isdang bato ang nahuli niya. Malalaki na. Bye. Ayan. Uh, puntahan natin yung malaking bato. Bye. Ito yung uh, lugar namin, uh, Samar, Sares. So yan, makikita mo. Makikita. Nandito kami sa Pangpang. So pag malinaw ang tubig, marami kayong makukuha da. Yan, marami kayong makukuha na mga shell. Sari-saring shell. Kasi nga, dyan mga kalakbay, malalim. Malalim yan. Nandyan yung lato. Yan.
Starfish pa, oh.
Ano? Asan yung starfish na yan? So, kunin nyo na. Hawakan nyo. Saan?
Yan, makati yan. Ayun, oh. Laki, oh.
Hinahawakan naman talaga yun. Hawakan mo ano, yung starfish. Pero paano nyo baka may makita kang isda na malaki? Yung isdang bato. Ayan guys. So, yung mga kasama ko dito. Yung aking anak at aking pamangkin.
May laman.
Tabay mo baka may makita kayong ano? Ayan. Tapos na si tatay. Nagsawa na sa kapamingwit. Ayan na. Pauwi na siya. Pag manulo ka, pag isda ganyan, marami kang makukuha. Marami kang mapap mapapana. Kasi nga malakas ang alon. Yan. Tay, magkano bintahan mo dyan sa nahuli mo? Magkano na, magkano yung bintahan mo dyan, yung kilo sa ano? Nahuli mo isda? Ah, ayan mga kalakbay oh. Wow.
Wala na pang-ulam.
Pang-ulam. Ay, buhay. Buhay pa, buhay pa oh. Hmm. Ayan mga kalakbay oh. Ayan. Wow.
Gutom na.
Mm nga eh. one fifty kilo.
Walang nilaga eh. <laughs> Dito lang ba kayo? Hmm. Yan, mahuli na si tatay, tapos na. Ah, tiyaga-tiyaga lang sa pagbibingwit. Ang walang tiyaga, walang hilaga, walang makukuha isda. Yan, sipag ni tatay. So, marami-marami din siguro mga dalawang kilo nakuha niya na, na bingwit niya. Yan, pag uh, gusto mo magka gusto mo guys magka ulam na pan, dabas, kumbaga presko, fresh, fresh pa. Mamingwit ka lang gida. Yan, mamingwit ka lang diyan, no. Marami diyan sa lugar na yan.